Dear Kuya Stanley and Doc Rica.
Mm. <laughs>
Hi, how are you po? I'm Alon. Not my real name. I'm a girl and I'm in my late 20s. I have not been in a relationship for many, many years and I enjoyed being single because of traveling and I can buy a lot of things for myself until nagka-pandemic. Work from home ako at buryong-buryo na ako na hindi makalabas ng bahay. Kaya nag-install ako ng dating app. Marami ako nakakausap, days lang ang tinatagal until nakamatch ko si Kay.
Hmm. Okey, okey.
Sobrang okay siya.
Hmm.
<laughs> Early this year kami nag-start mag-usap. As in, araw-araw. Ang dami ko nang alam tungkol sa kanya, siya rin sa akin. Kaya palagay na yung loob ko sa kanya. Eto pa, sabi niya kasi sa akin, di raw niya ako lolokohin. So bilang tanga, naniwala naman ako.
Hmm.
So nagpatuloy ang chats and calls namin hanggang sa this month lang, nagyaya siya na makipagkita. Panatag din ako sa kanya kasi schoolmates kami noong college. So inisip ko, may values siya. Eh wala. Haha. <laughs> Yun na nga, nagkita kami.
Hmm.
Tapos may nangyari sa amin na ginusto ko naman. Pero eto na po ang dahilan kung bakit ako sumulat sa inyo.
Mhm.
Wala pang isang linggo after nun, bigla na lang siyang hindi nag-reply at o hindi nagparamdam.
Hmm.
Kaya
Ayun pala ang ghost, kaya pala ghost.
oh.
Ay naku.
Nainis ako kasi hindi naman ako ganong klaseng babae at umasa talaga ako ng konti na magiging seryoso yung relasyon namin. Sana sa simula pa lang, sinabi na niya yun na yun lang ang intensyon niya. Gusto ko sana siyang i-message pero baka sabihin niyang papansin ako. Eh alam ko naman na ayaw na niya sa akin. Okay lang bang mag-follow up na kung ano na?
<chuckles>
Kailangan ko bang malaman kung tapos na?
Hmm.
May karapatan ka bang magalit na naka one night stand mo kapag biglang hindi na siya nagparamdam?
Hmm.
Gusto ko lang naman mas masapak ang mukha niya kahit isang beses, makaganti lang. Hehe. <laughs> Salamat sa pagbasa ng email ko, Sir Stan and Doc Rica. Lubos na taga-subaybay, Alon.
Hay.
Ayan. Ngayon, alone na talaga siya.
Okay. Hi, Alon. Maraming salamat sa iyong sulat at maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa amin sa Feelings. Alon, alam mo, walang ibang magandang, parang there's no other way to put this but to tell you na naloko ka. <laughs> Na nasabihan ka ng mga magagandang salita para maibigay mo ang iyong matamis na halik at oo at ang ginawa niyo nung gabing yon dito sa taong ito. Palagay ko hindi niya talaga intensyon na seryosohin ka katulad nung hinihingi mo. At ang gusto lang talaga niyang malaman ay kung siguro pwede kayong magtalik, di ba? And after that, aalis na siya, katulad nung ginawa niya. So, mukhang napaasa ka niya, kaya masakit para sa'yo. Okay lang magalit, kasi karapatan mong magalit kasi niloko ka niya, di ba? Pero kung hahanapin mo pa siya, iti-text mo pa siya, palagay ko, ghost na siya ngayon eh. Palagay ko hindi ka na niya papansinin, di ba? Tapos, yung paghahanap mo sa kanya at hahabol mo sa kanya, baka isipin pa niya as something else, na baka patay na patay ka sa kanya, gusto mo pa siya, et cetera, et cetera. Kaya, kung ako sa'yo, hahanapan mo ng closure ang sarili mo. Ibig sabihin, kung galit ka sa kanya, tanggapin mo na galit ka. Hindi mo kailangan siyang pagbigyan, hindi mo siya kailangang patawarin. Sabihin mo lang sa sarili mo na galit ka at ibig sabihin nito, hindi ka na magpapaloko next time o magpapaasa next time. Kasi yung mga ganitong tao talaga, hindi na binibigyan ng oras to. <laughs> Hindi na rin binibigyan ng energy kasi ang intention lang talaga nila ay lokohin ka. Kaya matuto ka na lang from this experience so that you can move forward at hindi na mangyayari to sa'yo ulit. Di ba, Papa Stan?
Correct. Alon, maraming salamat sa pinadala mo sa amin na email. Pero tama yung sinabi ni Doc Rica, naloko ka nga. Kaya namin inuulit sa inyo sa mga kalaguyo at mga ka-feeling na nanonood at nakikinig, pagka kayo ay may nakilala sa dating app, eh, mag-ingat din kasi marami diyang manloloko at bolero. Kung tama bang ginawa sa kanya, sa totoo lang, kung nangyari sa akin yan, hindi ko na gagawin yun. Hindi ko na siya hahanapin. Kahit ipa-blatter, hindi na. Kahit tanggapin mo na lang sa sarili mo na ganun ang nangyari at kailangan mag-move on. Kasi pag hahanapin mo pa siya, mag-uusap kayo, ang mangyayari dyan, bobolahin ka uli niya, mauuto ka, may mangyayari uli na pareho niyong ginusto na naman.
Magiging cycle lang yan paulit-ulit na yung panloloko na gagawin niya.
Hmm.
Siyempre di naman niya aaminin na niloko ka niya, magpapalusot yun, sasabihin niya, "Eh, kasi na-busy lang ako." Pero ang totoo niyan, naghahanap na yan ng ibang target sa dating app na ininstall ninyo. Kaya mag-ingat kayo at next time, eh, sana wag nang magpapauto sa mga ganyang klaseng tao, okey? Maraming mga oh.
Alam mo, Papa Stan, oo, madaming makaka-relate diyan, pero meron akong isa pang naisip. Kung gusto talaga ni Alon mahanap itong taong 'to, siguro ay kailangan lumapit siya sa isang ano, yung espiritista para mahanap yung ghost, 'di ba?
Mm. Mm. Paano ka, yung Spirit of the Glass, mga ganyan.
Mhm. Mhm.
'Di, pero 'wag na, 'wag mo na sayangin oras mo diyan, Alon, kasi, sa totoo lang parang hindi na siya nagre-reply, lumalabas ikaw yung naghahabol, tapos baka mamaya,
<chuckles> Hmm.
yung tiwala nasira na kasi hindi siya naging honest talaga sa'yo. At baka mamaya meron siyang girlfriend o may asawa yan hindi mo alam.
Hmm.
So, mas delikado kaya 'wag na, move on na. Feels for the day mga ka-feeling at mga kalaguyo, 'wag mong ipilit ang sarili mo sa taong hindi ka siniseryoso. Minsan hindi natin kailangan ng closure, kundi acceptance. Sakit nun beh.